Dual carb para kay Tanggol, mga solid kong tropa. Ang tanong dito, may laman kaya? Di ba? May walang laman. Ganito lang, di ba? Mahirap dito pag walang laman. Sa video na ito ay dumating na yung isa sa pinakahihintay kong parcel. At ito nga yung dual carb ng ating pan-trader na si Tanggol. Ito rin talaga yung isa sa mga pyesa na pinakahihintay ko para kay Tanggol, mga tol. So, ang tagal ko rin itong hinintay kasi overseas pa to, mga solid kong tropa. So, ano nga ba to? Tignan natin. So, bago natin buksan itong mystery parcel na to, mga solid kong tropa. So, ito muna. So, ito kasi yung una ko nabuksan, mga tropa. So, ito yung una kong chinek. So, ito yung mga rubber na gagamitin natin para dyan, mga tropa. Tapos, ayan. So, dalawa. Dalawa in order natin, mga tol. So, medyo kinakabahan ako, hindi ko alam kung kakasya to. So, ayon naman daw kay seller is universal naman daw to. Pero malalaman natin ngayon yan, mga tol. Let's do it, mga solid kong tropa. Pero dito, may butas siya, oh. Hindi ko alam kung ano to. Pero sana, itong parcel natin is okay lang. So, ayan siya, nakatape siya, mga solid kong tropa. So, right tayo na natin yan dito. Eto na siya. Uy, ang ganda naman, mga tol. Dual carb para kay Tanggol, mga solid kong tropa. Uy, grabe, ang ganda. All goods. Di ko na-expect tong ganito kagandang ano. Ayun, may kasama siyang ano, mga tol. Ito na yung pin niyan, dalawa. Ito na yung pin niya. Tapos, ito. Ano to, filter? Filter. Filter to, syempre. Tabi muna natin to. Ito nga yung carb natin, mga solid kong tropa, na dual carb. Ayan siya, mga solid kong tropa. Ang ganda, oh. Bagong-bago pa talaga. Sheesh. Ang tanong dito, may laman kaya? Di ba? May walang laman. Ganito lang, di ba? Mahirap dito pag walang laman. Check muna natin. So, magdo-dual carb nga tayo dito kay Tanggol, mga solid kong tropa. So, baka magtataka kayo, bakit nga ba tayo nagpalit ng carb? Eh, okay naman tong carb natin. So, itong carb na gamit natin is Koso Evo, mga tol, na 28 mm flat slide. Koso Evo yan, mga solid kong tropa. All goods na all goods naman yan, mga tol. Kasi alam naman natin yung Koso Evo na brand, mga tol, is pang racing-racing yan, mga tol. Which is maganda talaga. So, hindi ako nakontento sa isa. Ginawa na nating dalawa, mga tol. Pero ito hindi Koso to, mga tol. Ayan o. Ito siya, mga solid kong tropa. Sheesh! Ganda! Para sa babae lang yan, mga solid kong tropa, kung all goods ka na sa isa, all goods na, walang problema, walang sakit sa ulo, at maswerte ka, dagdagan mo pa ng isa. <laughs> Hindi, joke lang yan, mga tol. So mga tol, ito ang purpose nito, mga tropa, is para siya dito sa butas, mga tol. So ito yung order natin. So ito, 48 mm yung sukat nito, mga tol. Itong ito lang. 48.7 yata kung di ako nagkakamali. So ito nabili natin is pang 50. So sabi ng seller is fully adjustable naman daw to. Tignan natin. Oo nga, pwede siyang adjust kasi meron siyang ganito.
So ayan mga tol, kung maliit yung carb mo, ayan. So kung may ganitong size, ito na yung pinakamalaki. Yan siya mga tol. So pasok naman yata. So ito na mga solid kong tropa na ikabit na natin. So plug and play lang siya. Wala siyang halos problema. Ayun o. Tsaka tight na tight yan mga tol. Pasok na pasok yan oh. Mukhang walang magiging singaw, mukhang walang problema. Ganon din itong isa mga tropa. Meron din siyang, ganyan ang magiging itsura niya pag kinabit niyo mga tol. Tapos syempre meron siyang panghigpit na ganito para walang kawala. Pero sa palagay ko hindi natin magagamit to. Kasi dito sa 48 mga tol, 0.7, pasok na pasok siya oh. Hindi siya kumakawala oh. All goods. Isa pa, lagyan natin to. Meron siyang lock kasing ganyan, no? Meron din siyang lock na ganyan na magiging lock dito mga tol. Ayan oh. All goods na all goods mga solid kong tropa. Ayan. Malinis siyang tignan mga tol. So dito mga tol, meron kasi akong isang option. Kung familiar kayo dun sa ano tol, sa velocity na tawag yung velocity tawag dun, di ba? Basta velocity na ganito mga tol, na stainless. Meron siyang ganito din mga tol, mas magandang tignan yun kasi kumbaga may mga iba-ibang kulay, makintab. Yun nga lang, pag dito natin siya nilagay sa dual carb mga tol, mag-uuntugan yung dalawang dulo ng turotot mga tol. Parang ganyan no. Ito goma, okay lang kasi nagagalaw, tsaka malambot. Pag yung stainless mga tol, maganda nga, pero yun nga lang, hindi natin ma-execute na maganda rito sa ating dual carb mga tropa. Kaya naman, ito lang yung in-order natin mga tropa. Oh, shoutout na, sige na. Nagsalamin pa, nagsalamin pa.
Add nyo po ako sa Facebook, Stephen O.G. Valencia.
<laughs> Nagpaano pa? Ikaw?
Shout out po sa Olongapo Chapter.
Olongapo Chapter daw, yung mga nanggugulo sa atin dito sa garahe habang tayo nagba-vlog. Siyempre mga solid kong tropa, para ma-confirm natin yung parcel natin ay okay na okay, yung dual carb natin na okay na okay, ay bubuksan natin mamaya kasi walang laman to eh. Karamihan kasi sa ibang carb mga tol, siniship pero walang laman dito. At saka dito, check natin to ngayon mga tol. Mamaya scam, di ba? Ganito nga, dual carb nga pero wala naman laman. <laughs> Check natin ngayon. Ibili natin, pucha, mamaya walang laman. Tapos wala lang palang laman, no. Ah, meron. Ah, kompleto naman. Kasi mamaya mahirap walang jettings eh. Mamaya yung jettings ito, iba pa yung sukat. Kompleto naman mga tol, itong ilalim. Na isa, ito patignan natin to, syempre. So let, moment of truth. Tada! Uy, pucha, buti naman may laman. Buti naman hindi tayo nagancho nung seller mga tol. Mabait naman pala. Kasi meron kami na-experience mga tol. Binili namin yung carb sa malayo rin yun nang galing. Pero puta, nung dumating sa amin, walang laman, walang mga jettings, di ba? Ito lang yung binigay, ito lang oh. <laughs> Scam, pero ito all good, so kompleto siya mga tol. All good sa tayo dito mga solid kong tropa, so wala tayong naging problema naman dito. Buti na lang kompleto. Ito na lang, huli, yung ibabaw mga tol, check natin. Mainam na ang sigurado mga tol. Para alam natin kung ibabalik pa ba natin to kay seller. Sana hindi na. Ang tagal ko rin itong hinintay. Tapos, biglang may problema pala, di ba? Sana wala na. Grabe naman to mga solid kong tropa. Natanggal ko na itong tatlo, pero ito isa matigas. Ano, lost thread na oh. Ayoko nang pilitin to. Kasi baka mas lalong mapeste. Pucha na yun talaga. Wala kang problema sa loob. <laughs> Lost thread naman. Check ko na lang tong isa kung ano, goods. Pa-check na natin to pag nabuksan na natin.
Uy, may laman na. May laman naman. Ano natin? Parang filter lang to eh. Oh, good siya mga tropa, may laman. Siguro kung goods to, malamang meron din laman tong isa. Yun nga lang di natin mabuksan kasi nga, na-loose thread na. Unye, mas naman talaga. Pero ayun siya mga tol, oh. Good siya. At least lang, kompleto mga tol, hindi tayo na scammerist. All goods na to. Malamang to. All goods yung dalawa eh. Pati ilalim, tas itong ibabaw eh. Malamang to, may laman yan. Check na natin sa susunod yan. Ngayon lang, balik na lang natin ito ulit. Ang malaking katanungan ngayon mga solid kong tropa, kung paano natin ngayon ito i-execute ng malinis mga tol, may kabit. Kasi nga, napakalaki nito kumpara dito sa ating karburador ngayon mga tol. So ayan mga solid kong tropa, ayan o, maliit nga yan. Ngayon, sinukat ko na to kanina. Parang hindi siya uubra pag nakaganyan kasi nga may nguso. Kahit nga wala itong nguso mga tol, hindi siya uubra ng nakaganyan mga tropa. Hindi siya talaga papasok. Kasi nga maglalagay pa tayo ng manifold na dalawa. Ayan o, kasi nga may manifold tayo mga tol. So ang mangyari dito mga tol, either nakalabas siyang ganyan. Ayan o, parang ganyan. Hindi ko alam kung na baka ganito. Kasi ginagaya ko lang din yung iba na nakikita ko na mga naka-dual carb, nakaganyan mga tropa. Ayan, ganyan yung mga forma nun sa kanila. Pero hindi ko pa alam, masyado kasi nakalabas pag ganito para sa akin eh. Pero ano ba sa tingin nyo? Pero ako sa palagay ko ano eh, magtatabas tayo dito ng fairings mga tol. Subukan natin tanggalin tayo. Sa palagay ko lang mga solid kong tropa, ano to? Ma-adjust tong baterya natin mga tol ah. Sa palagay ko lang ah, baka ma-adjust tong baterya natin. Kasi baka mapagpasyahan natin na pag ganito siya mga tol, dito siya nakaharap. Pag ganito. Pag ganyan mga tropa. So baka tatamaan itong ating battery. So ngayon, hindi ko alam, kakausapin pa natin yung ating builder kung ano ba ang mas mainam. Pero mag-comment din kayo mga tropa. Mag-suggest din kayo kung ano ba ang mas magandang forma. Nakaganyan na lang ba? O ipapasok natin ang pilit dito at mag-a-adjust tayo sa loob mga tol. Tulungan nyo ako mag-isip mga solid kong tropa. So ngayon mga solid kong tropa, pag-iisipan muna natin dito kung paano yung pagkakakabit nitong ating dual carb mga solid kong tropa. Tapos medyo may kalayuan din yung pagbabiyahihan natin nung gagawa ng manifold nito mga tol. Kasi wala talaga na orderan na manifold nito para sa Raider head mga tol. Kailangan talaga customize talaga. Pero may nakausap naman na tayo, huwag kayo mag-alala. Yun nga lang medyo may kalayuan, mga almost 2 hours din yung biyahe papunta doon. Pero babiyahin natin yan, may kabit lang natin itong ating dual carb mga solid kong tropa. Maraming salamat solid kong tropa at dahil tinapos mo yung vlog ko. Dahil dyan, bibigyan kita kaagad ng GCash syempre. Wala kang ibang gagawin kundi mag-register at i-comment mo lang yung magiging ID mo dito sa Tala 77 mga tol. So dito meron lang ako ipapakita sa inyo na isa sa pinakapaborito ko mga tol. Ito, tignan nyo. Ito yung Go for Gold. So dito mga solid kong tropa, para ka lang nag-scratch ng ticket. Tapos dun mo makikita yung napalanunan mo. Kagaya nito. Kukuha tayo ng isang ticket mga tol. Buy. Ayan.
Tapos, ang gagawin natin is mag-scratch lang tayo na mag-scratch, kagaya nito. Ayan. So, titignan natin yung mga makukuha natin mga tol. Ayan, mag-scratch tayo. Isa, dalawa. Napaka-basic lang ng mechanic dito mga tol. Kailangan mag-scratch ka lang, tapos kailangan pag nakatatlo ka na, for example, nakatatlo ka ng 338. Ibig sabihin niyan, panalo ka na niyan. So, tayo to testing tayo. Sana makatatlo tayo dito. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Uy! Uy! Nakatatlo tayong 1,352 mga tol. Ayan o, nanalo tayo, di ba? Napakabilis. Isa pa. Scratch ulit tayo. Isa. First round pa lang, 1,000 na. Dalawa. Yan, pag ibig sabihin niyan mga tol, isa pa, panalo na ulit tayo mga tol. Ayun o, 1,000. Isa pa. Isa pa 338. Isa pa, 338. Bigyan mo ako isa pa, 338. Ayun na. Uy! Sabi ko na eh. Sabi ko na 338 tatlo mga tol. Panalo ulit, di ba? Napakadali. Isa pa syempre. So meron tayong 10 chance. Scratch na ng scratch. Grabe, dalawang round pa lang. Panalo, panalo na agad. Yeah! Last. O so wala tayo pala ng game round. Okay lang, marami pa naman tayo titira. Scratch na tayo ng scratch. Isa, dalawa, tatlo, apat. <laughs> Hey! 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 Wala tayo panalo ng round. Okay lang yan. Doon pa lang sa pangalawang round mga tol. First two pa lang na round mga tol. Sobrang panalo na tayo. Kaya okay lang yan. Bawi na agad. E, e, A. Isa pa? Okay na yun. Importante doon pala sa unang dalawang round panalo na. Napakadaling manalo. E, e, e. Isa pa. Uli natin kita. Oy! Wala tayo panalo. Okay lang yan. Play. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Last four. Uy! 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 Wala tayo panalo na. Pero all goods na yun. Doon pa lang sa dalawang round panalo, panalo tayo mga tol. Okay lang yun. Isa pa. Isa mo pa. Isa mo pa. Isa mo pa yan. Isa mo pa yan. Okay. Isa pa. Yan na tayo mga tol. 338. Di ba? Napaka-basic. Napaka-basic. Isa pa. Di ko alam kung ilang card na lang mamaya tayo. Isa. Dalawa. Tatlo. Dalawa. Dalawa. Eh. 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 Uy! Oh! 1,352 ulit mga solid tropa. Napaka-solid ko. Last na yata to. Okay, wala tayong card. Napakadali mga tol, di ba? Kita nyo naman. Isang 1,352, isang 338, isa pang 338, tapos isa ulit na 1,352. Total of 3,042 mga tol. Doon pa lang, solid na talagang panalo tayo mga tol. So yun nga, kung gusto mo manalo at mabigyan kita ng GCash mga tol, mag-register lang. Nandiyan sa comment section yung link. I-comment mo lang yung ID mo, walang iba, para mabigyan nga kita ng GCash. Sheesh!